Sa hirap ng buhay, halos doble kayod ang ginagawa ni Randy, may taguyod lang ang kanyang pamilya. Pero halos suko na ito sa mahal ng mga bilihin.
Halos wala nang mabili yung kwan, yung isang libo, pag nabaryahan, wala na.
Dahil kaunti ang kanyang kinikita bilang laborer, hiling niya sanang mabiyayaan ng ayuda sa Kapos sa Kita Program o AKAP, pero hindi ito pinalad.
Sinubukan kong nag-file. Alaman kung may kas- kasi, kasiguraduhan o ano.
Kaya naman hiling niya,
Dapat patas, hindi yung may nakakat meron na nakata- nakakatanggap, meron hindi nakakatanggap.
ito rin ang hiling ni Nanay Lina.
Oo. Pero kung wala ka namang work ta's nakapila ka dun, parang mahiya ka na lang sa sarili mo kasi nag-imbento ka, parang gano'n.
Dahil dito, nag-usap-usap na ang Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment at National Economic and Development Authority para maplantsa ang pagpapatupad ng nasabing programa.
That bago po natin ma-release yung pondo, we need to issue guidelines po together with D S W D, DOLE, and NEDA po para maging consistent yung pagbibigay ng AKAP dun po sa gusto nating mangyari dun sa tamang recipients, hindi po magka-doble-doble yung binibigay natin ng mga cash assistance.
Alinsunod din ito sa naging pahayag ng Pangulo sa pagpirma niya sa two thousand twenty-five national budget. Dito, twenty-six billion pesos ang inilaang pondo para sa nasabing programa.
This way, we ensure that its implementation will be strategic, leading to the long-term improvement of the lives of qualified beneficiaries while guarding against misuse and duplication and fragmented benefits. This approach is anchored on a simple yet profound truth. The appropriation of public funds must not break the public trust.
Ito'y sa kabila rin ng issue na ginagamit di umano ng ilang politiko ang programa sa pamumulitika. Ayon naman kay Mayor Benjamin Magalong, pinamugaran na rin ng korupsyon ang nasabing programa. Anya, mayroon daw seven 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 scheme ang mga kongresista sa pamumudmod ng AKAP at iba pang programa ng pamahalaan.
Every time na sumama ka sa sortie ni Speaker, uh, every congressman gets uh, seven seven seven, seven million na A I C S or AKAP, seven million na M A I P, and seven million na TUPAD. So that's about twenty-one million. Kung nakaapat ka ba naman na sortie, twenty-one times four, that's eighty-four million. Yeah, so eh, ilan yan? Ilan yan sumasama? Nung nalaman ng mga ibang congressman na meron pala yan, nagsamahan na lahat.
Dagdag pa ng alkalde, ipaubaya na lang sa mga ahensya ng gobyerno ang pamumudmod ng mga tulong na ito na galing naman daw sa kaban ng bayan.
Alam mo, parang pera nila. Di ba? Palalabasin pa nila na paparamdam nila sa tao na galing sa amin to.
At mag magkakon pa sila, oh, meron ba yan sa iba? Ginagawa ba yan sa iba? Ganun pa yung mga parinig. Ano? Hindi ko naman sinasabing lahat ng mambabatas. Ano? Marami rin mga mambabatas tayo matitino talaga. Ayos. Pero ano ba talaga ang intensyon natin?
Ayon sa grupo ng alkalde, ang mga impormasyong ito ay mula sa mga reliable sources. Nauna nang tiniyak ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na hindi magagamit sa politika ang nasabing programa. Ang AKAP program ng D S W D at DOLE ay para sa mga benepisyaryong kumikita ng mas mababa sa minimum wage at hindi tumatanggap ng iba pang assistance o tulong mula sa pamahalaan. Charles Nicolimon, R N G News.